Ayan. Nabili na po.
Wala, kabili na.
Magkano po nakuha itong dalawa? Ano po?
153.
Ah, 153 po itong dalawa. 153 daw itong dalawa. Nabili na mga papatining na. Pang mga dumaliing pang-alaga. Malalaki na talaga siya. Yan, 153,000. Nabili itong dalawang baka ito. Malalaki yung mga bakang pang-alaga. Eh, baka si boss ditong nabili niyo na po. Nabili. Laki ano, lapad, haba. Magkano po nakuha itong ganito kalaki?
83.5.
83.5. Pang ilang buwang alaga po itong ganito kalaki?
Mga apat, tatlo.
Apat hanggang tatlo hanggang apat na buwan lang. Ayan, malaki naman ang pagkabaka niya. Kumbaga ito hindi pwede patagalin dito, malulugi na sa kapital ano. Tipids niyo po. Tipids. Ayan, 3 hanggang 4 na buwan daw itong alaga. Ayan, nabili nila bossing. Malaking baka. Patabain.
O ito, pag-aralan nyo kung kaya ninyo. Ito ay hindi ko na babawasan. Patungan nyo na 500 niya sa naging tawad, 62.5.
Yon, 62.5 na lang.
Huwag na kumita isang pera konti.
61.
Naging 2,000 ng lugi ko. Tunay yan.
Lugi.
Talong, ngayong araw na ito.
Oo. 6 taglugi.
Taglugi. Talagang.
Kaya, dagdagan ng 500. Kaya pare, lugi ng 2.5 sa bilay. 1,000 gasto, 3.5. Pare. 55 5.
55.5.
One stick.
55.5. <laughs> Kasundo na. Araw mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, October 31, 2025. Araw, ngayon pa yung huling araw ng Biyernes dito. At tayo magtatanong ulit ng mga presyo ng mga patining na baka. Ito yung mga baka dito natin ating mga papatabain. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. May malaking baka sila boss dito papatining. Ayan. Lapad eh, mga pagkabaka. Magkano ang presyo boss dito ganyan kalaki?
Lugi, lugi.
Mahigit na 80,000. Kada ay mahigit na 80,000 ang halaga ng bakang ito. Patabain baka. Ito yung mga pandumaliin. Ayan.
Wala lang, ngayon lang nagtumba ko ng baka.
Binibenta pa. Quality naman yung lapad. Binibenta pa ito.
Ito na riyan, sunod na Biyernes.
Ikot-ikot. Yan. Para kita natin katawan. Binibenta. Ayan, may baka si Kenoli dito binibenta. Indo Brahma ng lahi. Ito pa yung pang materialis ano?
Dire, palagay.
Patining. Magkano ang presyo ng ganitong baka mo?
885.
885. Ito daw ay 885 ang halaga ng bakang ito. Binibenta ni Kenoli. Ayan, tingnan natin yung huli. Mga bakang bakang agoncillo. Binibenta pa ito. Binibenta pa.
Iyong. Patong saan? Patong sa 85,000. Ito ay patong sa 85,000. Lapad ng pagkabaka yun. Patong sa 85,000 ang halaga. Binibenta. May pampatining na baka si boss dito binibenta. Ayan. Magkano boss yung ganyan baka? Mahigit na 70,000 daw ito. May mahigit na 70,000 ang pagkabaka niya. Quality naman ng pagkabaka. Pampating, pandumaliin. Ayan, bawas sa 70,000. Mahigit na 70,000. Eh, binibenta si boss ng pati ni baka. Ayan. Magkano boss?
3-5 babawasan pa.
Ayan, 83,500 daw.
Oh, yeah, 70. Mahigit.
83,500 daw ito babawasan. Ayan, binibenta pa ni bossing ito. 83,500 ang halaga. Binibenta pa.
3-5 babawasan.
Binibenta pa ito. Pangpatining na baka. Pandumaliin. Mga baka si boss dito medyo magaganda ng katawan. Mabibilog na. Mga pampatining. Magkano boss ang ganito na makalaki sa'yo?
140, dalawa.
140,000, dalawa. Babawasan pa naman yan, no? Presyo lang.
Bawasan.
Yan, 140,000 daw to, dalawa. Babawasan. Mga pampatining na baka, binibenta pa. Ayan. Saan galing ito?
Baka Rosario lang.
Ah, Rosario lang. Bakang Rosario lang pala ito. Na binibenta pa ito.
Huwag na kumita isang pera konti.
61.
May 2,000 ng lugi ko. Sa isto sa kapitan. Nagsaalaga. Bibigyan ng mga bata yan. Sa 1,000, sasabi ko, Kuya Alex. Alagay. Sabi ko na sa inyo. Kurso natin naman mag-alaga mo. Sa pulare.
61 na daw binibigay ito.
Lugi.
Lugi.
Bustalong ngayong araw na ito.
Oo. 6, taglugi.
Taglugi. Talagang. Yan, binibigay ko lang ng 61. Pero kalakay ko, Alex.
61 na lang daw.
Pag-isipan mo.
61 na daw binibigay ito ni Kuya.
Saan? Ay, pare talong. Ay, tatanong ko, sino talaga?
Ako'y nakabili doon.
Oo nga daw.
Ang bumayad. Talaga sa isto sa binigay, lalo na ako 2,000 may tunay yan.
Nakabili pala eh.
Ay, baliktad na ang kapital. Tunay ko, Alex yan.
Oo daw.
Lalaki daw eh.
Lugi dito. Mahigit 2,000.
Hindi pa bawasan.
Oo, sige. Problema. Tayo sa maganda pag-uusap. Talaga lugay ko arik sa 62.
Pare, talagang lugi pare dyan.
Sa 62 lugay.
Pare, ito. Pare, 62.
Lugi na sa 62 dito. Sinasabi ko. Tunay yan.
Talong TV.
Maibalik na ang kapital.
Kayo ba natawad pala kayo magkasama nila?
Sabi ko sa iyo.
Shout out daw sa Dolores.
Limang balat.
Barangay Putol Dolores Quezon.
Ha? Limang balat.
Pare, pwede yan.
Talagang papagod din naman.
Ikaw lang. Si Boss Talong, pinakasikat na vlogger, Padre Garcia.
Di pa nagkakasundo dito, 1,000 diferensya.
Pare, mura na eh.
Pwede mo daw, Oo.
Ang mura mo pare sa dyan lugi din. Ay, lugi din.
Ayos na.
Ilay mo.
Tatanong muna doon kay sa financer, 62. Ayun, dinala na doon.
Bata naman po.
63.5 na daw.
Ibigay ko na 63.5.
Malaki baka.
Sa haba ng bakit mo po. Ay, hindi na ako tayo.
63.5.
63.5 ako, binibigay kong malapit na presyo. Simpati ninyo. Baka ho kayo yung mapapabay.
Wala lang bilihan. Sasabay na.
Isa-isa na lang, huya, kaya ako'y sinasabay na.
Isa-isa na. Isa-isa na.
63.5, binibigay ko sa iyo. Ako, kursunada mo. So, kung susundin na yung kursunada mo, susundin mo, napakalaki pa rin ba kay haba? Nakita mo mukha. Talagang boss yan, malapit-lapit ang presyo niyan. Kaya ako'y kinukuha sa inyo.
Ari na lang natin tira.
Isa-isa na lang, kaya ako'y binibigay na sa inyo ng tama-tama. Kaya isa, binibigay ko na 63.5. Yeah, ang halaga pa niya kanina, may higit pa 7 pa. Tanongin ninyo.
Lugay! Lugi. Wala rin mga sana, baka yung pag ako kasama, walang mga...
Ay, wala eh. Eh, ikaw, eh, kung ano. <laughs> Baka lang dito sa atin. Iisa yan.
Tunay na kapatid na sa pagbibigay ko sa inyo, 63.5. Ay tunay na kayo hanapin mo ito.
Ari na lang natitira.
Manood ka ng halagahan doon. Baka ka sa mahigit pang 7 buwan yan. Tingnan nyo, baka may damage. Sila. Baka kala nyo mayroong mga sukat-sukat siya kaya binibigay ng mura. Panoorin ninyo. Dadalaw lang, bibili lang ng kandila yan.
<laughs>
At grass. Wala maibili ang kandila kaya binibigay na ng mura.
Pambili kandila.
Ay wala eh. Mabili malala. Mabili malala isang balot na. Oh, panoorin nyo ngayon.
Op, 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 op.
Size dos na tower dito. Tunay na, huwag na ako kumita sa pira. Ay kaya ko lang binibigay size dos na tower diyan.
Bawas sa amin na po ang tawad.
Ay nakabili nga kayo ng maliit kaya ng anim na po, isang liit. Ay huwag na huwag. Wala ito pare problema. Baka kalamin po ito. Ito pare sa pagkakarga lang. Hindi naman putol.
<laughs>
Iyan may kaunti pag sa pagkakarga. Iyayin na muna kapatid.
Bawas sa amin na po ang tawad. Hindi nagkasundo sa bakang ito.
Huwag na ako kumita ng isang pira. Taga-Candelaria may tower dyan. O ito, pag-aralan nyo kung kaya ninyo. Ito ay hiyak, hindi ko nababawasan. Patungan nyo na 500 niya sa naging tawad, 62.5.
Yon, 62.5 na lang.
5.
Ayos na.
Ito na lang yan, pag-aralan nyo.
62.5, binigay na.
Yan ang palagay ko, wala na kayo makakita ng kaya 62.5 na yan.
Talong!
<laughs>
Shout out!
Kukunin na yan ba? Yan ang mga Talongs TV, binibigay ito ng 62.5 nila Bossing.
Mura na.
Mura na ito. Kaya lang yung mamimili pa natin pa ng iba.
Para dyan, yan ang
Kaya, dagdagan ng 500. Kaya, pare, lugi ng 2.5 sa bilay. 1,000 gastos, 3.5. Pare,
Pumares na nga, tinimana kayo nga.
55.5.
55.5.
Ah, one mistake.
55.5. <laughs> Kasundo na.
Yan, basta kahit tubig.
Alam, i-focus mo na.
Ah, sino? Sila boss.
Oh, ayun ako manyakay. Nang ano.
55.5 kasundo na yung itim na baka ngayon nabili na. Pataba yung baka. Nabili din. Kay Danny.
Mga itima na.
Itim. Sila bossing. Ano nabili niyo ito? Magkano nakuha din?
55.5.
55.5. Okay. Ah, sa inyo din yung isang itim.
Lahat yan, lahat.
50.
55.5 din yung itim. Ito pala. Pala yung mga nabili na bossing.
Are 63.
63 ito.
63.
Oo, 63 pala itong isang malaki-laki. Tapos ito yung isa tinawaran kanina.
52.
52. Ah, 52 pala. Tapos itong pula.
52.5.
52.5. But 62 ito mahabang ito.
Ay, yung puti, 62. Oh, yung dalawa, 62 yung dalawa.
Oo. Ah, ito po, dalawa.
Pareha 62.
Ito po, tsaka yung isa. Yung pula. Ayan. Ba't parang puro di kulay ang kinuha niyo?
Ay, hindi daw hiyang sa puti.
Ah, hindi hayang sa puti. Mas mura-mura pati yata pag di kulay ano.
Hiyang sa dikulay.
Ayan na sila, bossing.
Mura.
Bali, ang nabili niyo pa yung anim. Anim nga po ba? Oo. Dalawang pula, dalawang itim, tsaka dalawang puti.
Dalawang itim.
Ito.
Dalawang puti, dalawang pula, dalawang itim.
Ah, ito.
Pares lang yan, pares.
Oo, dalawa-dalawa nga. <laughs> Ayan na. Nabili nila, bossing ito mga to. Candelaria pang dala.
Dolores.
Ah, Dolores. Dolores Quezon. Ayan na sila, bossing. Si bossing nakabili. Eh. Si bossing. Bili daw sila, boss ng baka. Ah, ito may sungay.
Ano may magulang?
Ito. Pinabili nila, bossing. Malaki ang pagkabaka, no?
May gulang na lang.
Oo nga, talagang pang patining na. Magkano nakuha niyo?
74.
74,000. Pang ilang buwan alaga itong ganito kalaki?
Mga 6 months.
6 months lang. Ito ay pang 6 months na alaga. 74,000 nabili na bossing. Patabay na lang talaga. Gusto lang gulang ano. Ayan, nabili ni bossing ito. Saan bossing ang dala nito?
Alaminos.
Alaminos, malayo pa din ano.
Oo, oh, malayo.
Magkano tracking doon?
700.
700. Ah, ikutan natin dito. Timbangan nila. Nabili na bossing. Mahaba naman ang pagkabaka niya, malapad. Nabili na. Nakakasundo na rin. Magkano rin? Magkano rin pa nakuha? 60?
69.
69,000. Nabili na 69,000 daw pala ito. Ito. Nabili na kayo boss, 69,000. Kulay chocolate brown na nabili na. Pataba yung baka.
Ay! Lugi na naman!
Lugi na naman. Ayan na.